Eh paano natin malalaman kung ang iglesia na nakatayo ay sa Diyos o hindi? Napakasimple. Kung kagaya niya, yun pong iglesia na itinayo ni Kristo. Ang sabi nga sa talata na ating binasa, upang hanapin ng nalabi sa mga tao ang Panginoon at ang lahat ng mga hintil na tinatawag sa aking pangalan. Yung salitang tinatawag sa aking pangalan ay may dalawang kahulugan. Siyempre, unang-una, tinatawag ka sa pangalan ng Diyos o iglesia ng Diyos. Ikalawa, kung yung kalipunan o iglesia ay nagsasagawa ng tunay na pagsamba sa pangalan ng Diyos. Ibig sabihin, ang misyon talaga ng tunay na iglesia ay tipunin ang mga tao pabalik sa pagsamba sa pangalan ng Diyos. Kaya tinatawag sa kanyang pangalan. Kaya kapag ka ang isang iglesia ay hindi nagtataguyod ng importanteng aral, ano po yun? Yun pong pagtawag sa pangalan ng Diyos o pagsamba sa pangalan ng Diyos, tiyak na hindi po ito tunay na iglesia. Halimbawa, kung yung iglesia kinabibilangan natin is uh, nakontento na sa paggamit ng mga titulo ng Diyos, na kung saan yung titulo na yan, hindi naman naibubukod niyan yung tunay na Diyos, sapagkat yung titulo ay naikakapit din sa mga Diyos-Diyosan. Dapat ginagamit yung personal na pangalan ng Diyos, sapagkat kung ikaw ay tinawag sa pangalan ng Diyos, dapat yung Diyos na pinaglilingkuran mo ay sinasamba mo sa kanyang personal na pangalan. Kaya nga yun pong iglesia na ito, tinawag po ito sa pangalan ng ating Panginoon Diyos.